Nandito na ako ngayon sa Honda Prestige sa may San Joaquin. Inaayos na nila yung aking kukunin na unit. Ito. Ito yung aking unit. FI XRM, bagong labas. Inaayos na siya. Inaayos na. Lakas ng ano. Ang lakas ng kanyang ayan. Inaayos na. Ganda ng tapalodo. Daming paglagyan ng sticker.
Pwede naman po. Oo, pwede naman. Sir, may pila sa taas, sir. Ah, may pila? Anim na yata.
Ay, ilaw niya, lakas. Dito lang ito sa may Jollibee Chowking. Harap ng Chowking. Honda Prestige.